Nakakatuwang makita ang both parents ng DonBelle na suportahan sa kanilang excellent award. At sabi nga ng mga fans, kung hindi magjowa ang dalawa, hindi naman ganyan ka-close ang mami ni Belle at ang mami ni Donny. Masayang sinagot ni Tito A na nagpapasalamat siya sa mga fans ng DonBelle dahil kung hindi dahil sa kanila, wala sila ngayon dyan.
Sabi
Sabi pa nga na proud na proud siya kay Belle and Donny. At ganun rin kay Tita Kat, sabi ay napaka-proud na proud niya sa kanyang anak at of course kay Donny.
Ni.
Tinanong pa nga sila kung meron silang celebration after neto. Masayang sinagot naman ni Tita Kat na let's see. Kaya abangan natin mga DonBelle fans kung magkakaroon sila ng celebration. At halatang halata talaga na in love na in love si Donny kay Belle. Sa kanyang titig na habang nagpipicture si Belle ay talagang tinitigan ni Donny at nakasmile pa ito. Kitang-kita sa kanyang mata na proud na proud siya sa kanyang nobya.